Oo nga, iya.
Hindi, bibigyan ko lang malapit sa presyo.
Kubo.
Wala 55.
Hinahanap niya.
Tagsi 65K na baka.
Tik.
Oh, yung makakaapat.
Yung mga kaapat kayo.
Alay, kanina pa kayo eh. Ayan, kaya sa kanila, sarap.
Mura ang pagkabenta nyo, sir.
Ha?
Mura ang pagkabenta nyo.
Ay, mura ho. Pauwi na, uwi na.
Pauwi na.
Pera kahon, kahon. Oy!
Isa pala binibili sa
Brahman.
Ati na mga
Pero mga matalo na rin.
Ay, sabay, ito muna, huwag ka muna malay.
Oh, wala kaya.
Dali mo na sa malapay.
Kaya. Sa 50. Oh, ayun na aming pambili.
Pero wala mo akong sinasabi, Gogi.
Ang malaki nakakatawa ka na. Sige, kasi salamat. Oh, kami hakapin pa. Oh, sige.
So,
Ngayon.
Ano pa isa ka, ha?
hinahanap nila ay 50.
Wala makita koridor. Ikaw! Pakita.
Gay, kahit alin.
Aba, isa laki nga rin naman. Baka naman sasabihin pa.
Matanda na yung mga hindi ko talaga.
Ako, may baka na rin.
Ay, oo nga, iya.
Hindi, bibigyan ko lang malapit sa presyo. Wala 55.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayaw.
Oh, ayaw. Ang hihingi nila, hinahanap nila ay 50. Tig 50,000 na baka. Ayan.
Na baka.
Ano sir hinahanap niya?
Tagsi 65K na baka.
Tig 65K.
Oo, yung makakaapat.
Yung mga kaapat kayo.
Makakaapat ay 65. Bibili ako.
Ayun, si sir, apat na tig 65 ang gustong bilhin. Ayan.
Oo, apat na piraso, 65 thousand.
May nabili na kayo, sir? Meron na?
Sa awa ng Diyos, wala.
Wala pa. Oh, marami pa oh. Pwede mga pamili.
Ay, gusto ko apat ay 65,000. Yung bagong anak.
Ah, mga babae.
Kahit lalaki.
Ayan. Kahit lalaki. <laughs> So ito, eh, may tratuhan dito. Marami mga tratuhan. Kahit mga pauwi na, may mga tratuhan pa rin, no? Daming tao. Nakikita mo yung maraming tao kapag yung kaunti na yung baka, napakaraming taong naiwan.
Manipis ang balat yan. Kahit bata mag-alaga.
Galaw, yan na! Galaw! Kahit bata mag-alaga, sa bait. Oh, tinong mo na eh. Oh, sa bait na yan. Kahit sino sisipatin niya. Ano ka pa rin 60, 50,000, ibigay ko. Okay. Ah. Sige, sige. Aw. Wala, walang damage yan. Ano?
65 binibigay. Ayan.
Tutukan mo yung nakabayad na yan. Yan ang pinakamayor diyan. Sige daw! Sige daw! Say hi!
Alay, kanina pa kayo eh. Ayan, kaya sa kanila, tara ko.
Ay, pa daw!
Wala sa kanila, tara ko sa kanyo.
Binigay pare. Wow!
Kanina pa kayo.
Ayaw nyo inapat sa amin.
So, sir. Ano sir, nabili nyo? Nakuha niyo po?
Yes, ma'am.
Magkano pagkakuha niyo, sir?
51 mahigit.
Opo, 51? 51,000 nakuha.
Shout out kay Boss Joey, arang babayad.
Ay, magbabayad.
Arang manager.
Ayan. Nakuha nila ito ng 51,000 ang presyo. Nabili nila. Malaking baka.
Wala! Pila na sa truck. Ay, patutusukan ko lang.
So ito, baka ni Boss RD. Ayan, nabili na yata. So ito, nabili na. Baka malalaki. Lugi daw may-ari dito. Ayan. Para sigurado.
Kasundo tayo, kasundo.
Magkano pagkabili, sir?
Sina Kambal.
Tanong natin dito sa may-ari.
Indray, nandiyan si Indray. Kambal. Si Kambal. Yan, nandiyan si Kambal. Kambal! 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 Dalawa.
Magkano, sir, pagkabili niyan?
110 po.
110? Ah, 110. 55 ang isa. Malalaki, ah. Ayan, 55 ang isa nito. Malalaking kurete. Mga patabain. 110. Ayan. Malalaking baka na ito. 110. Mura ang pagkabenta nyo, sir.
Ah.
Mura ang pagkabenta nyo.
Ay, mura ho. Pauwi na, uwi na.
Pauwi na.
Sakit na ulo dito.
Ah, siya mismo, kayo mismo may-ari, ano? Ayan, si Boss Dandan ang may-ari ng mga baka. Ayan. 110, malaking baka na. Ayan.
Magandang pagkabili nito, medyo mura-mura, mas mababa ang presyo.
Sige, 78 na ninyo.
Ay, may tratuhan dito.
Inalsan ko na ng 3,000. Hindi pa kayo natawad, eh, binawasan ko na.
Magkano po sagad niyo? Ang sagad ninyo, magkano po?
Hindi naabutin po.
Tawad.
Alisan niyo pa tayo ng 2,000, sige. 73.
70 na lang. Sagad niya?
Nabili niyo lang ako. Kung ibibigay.
66.
Malaki ako.
Hindi, aming kukunin eh.
Eh, ano ba? Ilabas ba?
Kung ibibigay ng 70. Kung sa artista si Robin Padilla.
Ah, gusto ko yung Daniel Padilla eh.
Ah, sige.
Ano? 68.
Napakadami lugay.
Ha?
Napakadami lugay.
Kung ibibigay. Kung ibibigay lamang.
Ay, gusto ko lang kayo makakabili at kayo bumalik sa akin. Kung ibibigay lang.
Yan.
Gusto ko lang mabili niyo at kayo bumalik sa akin.
Kano kayo dito wala? Nasaan kasi kuha? Wala din eh.
Pitong pa, bibigay mo. Gusto ko makikita.
Ay wala, kung pito po ibibigay, babayaran ko kay Ma'am.
Okay. Walang problema.
Pito po.
Wala tayong magagawa.
Ayun, sige, dine.
Nakita nyo na.
Ay, taray!
Eric na pataw dito. Eric na pataw.
Eric pa daw din eh.
Aray, malaki-laki, maganda pa.
Tatatlo libo ba? Ay, 3 libo na pala.
Kinuha ko 70, kung isang araw, isang beses 70. 78, di kinuha. Nalagaan ko na parilan.
Yan, binibigay ko lang.
Pitong po, puti, ari may mahaba-haba, malaki, ari may maliit.
Pitong po. Oh. Ay, mas manipis naman ang balat nito kaysa rin eh. Oh, tingnan nyo naman ang kulay. Kahit sa balat ba gano'n. Balat oh. Balat. Ang nipis ng balat ng baka ito. Kahit saan ko ng balat, napakanipis.
So, binibigay 70,000. 70,000, sir?
Aray, 70! Hindi kaya!
Magandang baka galing livery. Ito yung magandang baka kaninang Brahman.
75!
75,000.
Ang pera! Kahon, pera! Kahon! Kahon!
Pera,
Dagdagan mo! Pera, kahon! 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 Pera, kahon! Kahon!
hanggang 73 lang yan.
Pera, kahon! Kahon!
Hindi, arena. Arena, arena, kunin mo sa karay.
Pera, kahon! Kahon!
Pwede na 70.
Oy!
Isa pala binibigay na 70 sa UP.
Brahman!
Pera kahon.
So, ito binibigay ng 70,000. Hindi mapag-iwanan ng buyer kasi magandang klase itong Brahman.
Pera kahon, kahon. Basta tangin. Pera kahon, kahon.
Hindi, ay kamas kamukha Daniel Padilla.
Kuya Bruno, kahon.
Ay, ko na, gawa ako'y nakabili na rin doon sa...
Kaboy na kanila.
2,000 na lang diferensya. 2,000 lang diferensya dito.
Ayun, oh, 71 na daw.
Alay!
Oh, 71. 71 daw. 71. Pag hindi to binigay,
Kaya kaya ako'y nakabili na ng dalawa doon. Magkano sir ang tawad doon sa maganda?
71, binibigay ng 71, 72.5.
Ah.
Pera kahon.
So ito, ang baka niyang Brahman, binibigay ng 72.5.
kayo na magdesisyon. 250 tayo. Ako magbibigay sa 250.
Ayan. Tinatawaran ng 71. Ito yung buyer si ma'am.
Hindi mo nyo nakahirap yun.
Aray, ito tayo, nasaan kayo? Sa 70 daw, huwag kayo nagagastos sa opisina.
Ba't makabibili pa na isa pa? Sama na yung isa daw.
Saan na nga lang, hindi ko.
Yan, nahulog ang baka.
O ano, sa... Sino kukuha na rin dito?
Dito may
Okay, na kukuha. Sa 7. Sandaan lang ho, madam.
Ah.
Ako na.
Yung aking mga tayo ayaw ng 70. Ayun, dumali ng 72.
Ay, kahit rin.
Ayun. 72 rin yung isa.
Doble tayo nga pa.
Ayun, 72. Doon na sa buyer ang gastos doon sa opisina.
Kaparin tatalent.
Gandang baka, Brahman.
Ako tayo magulay kung hindi ko pala tayo. Yung sagad, sagad na sagad na.
Siya ito binibigay ng 66,500. Tinatrato pa. Ayan. So, ayun, dagsa pa rin ang mga torete. Ayan, dami. Mas marami mga torete kaysa mga malalaking baka. Ayun. Nilalaro pa yung baka. Magkano yan, sir? Mahigit limang po. 50,000 mahigit ang presyo. Ayan. 50,000 mahigit. Ito, kulay itim. Ala. Baka ni Ago. Ito naman, oh. Anong baka ito? Ganda ng kulay. Pulang-pula. Ayun. Red orange ang kanyang kulay. Ayan. Red orange. Eh, sir, magkano yan?
45.
45. Tatabain. 45,000 ang presyo.
Eh, pare, pangarga mo, Rami.
45. Ito naman kulay red orange. Ayan, maganda ang kulay ng baka niya. Oh. Kaya lang may sungay.